Sa loob ng two years, never kang nagkaroon ng kausap?
<clears throat>
Katagpuan?
Meron naman.
<clears throat> Ha?
Walang katagpuan, kausap lang.
Kausap lang, hmm? Maliban sa usap lang, wala talagang iba?
Wala.
So, sa loob ng dalawang taon, hindi mo nabuksan yung kandado mo?
Hindi pa.
Hindi pa, mm. Never mo bubuksan pa lang.
Bubuksan pa lang.
Mm. Sa loob ng dalawang taon, wala talagang nagtangkang buksan ang kandado mo?
Wala.
Wala.
Paano? Walang bubukas.
Mm, online, wala ding bumukas sa online? Wala din. Mm. So, sige tara maghanap tayo ng susi.
Hanapan mo ano, ng seryoso.
Hmm.
Ayoko ng ano.
Gusto mo original na susi, ayaw mo ng synthetic? Baka kasi mabali. Mm. Ilang taon ka na?
twenty-five.
twenty-five years old, may isang anak. Single mom from Pavia, Iloilo. Na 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 na. Pavia. Mm. Gusto mo ba sundalo? Bakit ayaw mo sa sun bakit ayaw mo sa sundalo, may karanasan ka na ba sa sundalo?
Ayoko sa sundalo. Pag ano daw.
Ha?
Hindi. Wala pa naman. Sa, ano, rinig-rinig, rinig, rinig, naririnig ko lang na ano, pag sundalo daw,
Wala pa pala, eh. Oo, wag mo ano ma mara mara 'pag hindi mo na-experience, wag kang magsalita madam, delikado 'yan.
magaling daw ano.
Ha? <clears throat> Hmm? Kapag, ah, hindi mo na hindi mo na-experience o hindi mo nasubukan, wag kang magsalita. Mm. Kasi delikado 'yan, baka meron kang masaktan. Mm. Baka sabihin ng, ah, sundalo, "Bakit natira ba kita?" Sakit mo magsalita, ah. Security guard, gusto mo? <clears throat> Ilang taon ka na?
Ako sir, forty-one.
Uy, forty-one. Ma'am, okey na ba 'to, ma'am?
Matanda na.
Okay na yan, hindi naman ako mapili.
Uy, taga saan ka idol?
Kapis.
Ay, si kabayan.
Is, pili
Kabayan.
Diin ka sa Capiz?
ako madami ng
Oo eh. Sa Pontevedra ya.
Pontevedra, oo. Malapit lang 'to si Ma'am Nika, taga Iloilo lang, oo. So, pwede na dayon isukat ang, ah, yabi mo sa iya nga kandado. Kung magkasugot kamo.
Kung magkasugot.
Mm.
Base naman siya.
May may anak ka na ba, Marvin?
Mayroon dalawa sa namatay kong asawa.
Oo. Nagbibigay ka ba ng sustento doon sa dalawang anak mo? Hi, Mindcell. Ma'am, okay lang ba? May anak si sir? Ha?
Ayaw sir, ibaba mo na ako.
Pass mo.
Ay, pass. Sige, idol. Thank you. Ilang taon ka na?
twenty-nine years old from Antipolo City.
Ma'am, twenty-nine.
Pass mo na. Gusto ko ano nasa ano, nasa twenty-six, eight.
Lakasan mo yung boses mo.
Hindi ako rinig.
Mahina po, mahina.
Ano sabi mo?
Sabi ko, gusto ko seventy.
Gusto mo ang?
Hindi ako rinig.
Naririnig. Wag, wag ka magbasa kasi ng comment. Text na yan, no?
Hindi ako
Hindi na nga tayo magkaintindihan. Magbabasa pa kayo ng comment. Ano sabi mo, ma'am? Wala na.